Good morning po. Ngayon, magluluto po ako ng itlog para po kila Mama, Papa, at Kuya. At bago po kayo magluto, kumuha po muna kayo ng itlog para po meron po kayong panluto. Ayan na po, hinahalo-halo ko na po siya. At kailangan po, meron pong asin at Magic Sarap. Para po lalong sumarap ang iyong luto. At pag tinikman niyo po ang luto ko, makakalimutan niyo po ang pangalan niyo. At ito na po, ilalagay ko na po ang pangalawang itlog. At ihahalo-halo ko na po siya. Ayan na po, ilalagay ko na po siya sa mainit na kawali. Mag-ingat po kayo, baka matalsikan po kayo. Huwag niyo po masyado ilapit ang iyong muka. Baka matalsikan po ang maganda niyong muka.
Saan yan? Pagka isda yan, tatalsik sa mukha mo yan.
At kung nakikita niyo po ang papa ko, nagpapaepal sa video. Andyan po siya sa gilid ko, naghihilamos. Ay, ayun lang po. Bye-bye!